Hindi pera ang ugat ng lahat ng kasamaan sa mundo, kundi isa lamang itong kasangkapan na magdadala sa iyo saan mang lugar mo naisin. Ngunit hinding-hindi ka nito mapapalitan bilang tagapagpatakbo ng iyong buhay. Kahirapan nga ba ang pinakamasamang anyo ng karahasan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang namuhay gamit ang patalim. Isinisi sa kahirapan kaya't kasama ay pinagbuksan. Nagtagumpay, tumakbo, tumago, ngunit sa dulo'y hukay pa rin ang kakahantungan. Sapat na nga bang putulin ang puno upang magwakas ang masasamang gawa? Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ng notorious na Alvin Flores Gang, ang bumangga, giba. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang